Hello, hello. Andito kami sa Wadi Namar. Kami ano, ito yung may poles na ano, ngayon kasi sarado. Tapos may mga itik. Ito, ano, tatlong itik, pang-apat na itik, tapos yun yung tunay na itik. Yan. Ito siya. Yan. Wadi Namar. Baka naman, Wadi Namar. <laughs> Yan. Yung may chicks dun, oh. Kaso ang taba. Ang taba, laki ng tiyan, oh. Ang taba. Ano siya, oh. Hello, ano pangalan mo? Ayan. Dito tayo. Mga tropa, doon nagpicture-picture sila rin sa kabila. Dahil mga isda, babay natin ngayon. Kasi yun yung bundok ko, ito mo. Gilid na gilid yung bahay, oh. Diba? Ito is CR. Ayan. CR ba o salahan yata? Hindi ko lang ano. CR siguro ito. Ito pang babae. Ah, CR. Pang babae. Ayan. Yung mga dito, CR dito is libre. Tapos pagdating sa atin, 5 piso ihi, 10 tae. Ano ba naman yan? Philippines, ano ka ba naman? Ayan. Yan, ano. May chicks sa dulo. Hello! Ano pangalan mo? <laughs> Ayun, dulo, sa dulo. Yung chicks. Ayan, yun yung sasakyan natin na ano, ang liit, pambabae siya, yo. Kaya madali dalhin kahit saan mo siya dalhin. Punta natin yung mga tropa ron sa kabila. Doon. Punta natin. Ang init eh. Punta kasi kami rito nakaraan is ano? Ayun, yung bundok. Daming tao, hindi kami nakapasok. Sinara na ng pulis. Ayun, sakyan natin. Sakyan natin para ano yung init, masyado mainit eh. Ah, ay, ay. Sobrang init. Sakyan natin para lumabas yung init. Sa akin, ang ganda nito sasakyan na to. No, mula kahapon, nag-service ako. Naggala na, one bar pa lang din siya. Oh. Diba? One bar lang. O, sige, hanggang dito na lang. Punta ko yung mga tropa.
Okay. Bye, ganito na lang.